Hello guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video guys ay tuturuan ko po kayo kung paano to gawin. May nag-comment po kasi sa ating videos kung paano daw ginagawa yung paglalagay ng cellphone na to guys, itong mismong frame sa videos natin. So, so kita nyo naman guys, napakagandang tingnan. Akala mo, akalain nyo guys is na, parang totoong cellphone po siya, no? Na binibidyoan mo lang, pero hindi yan guys. So ituturo ko ngayon guys kung paano gawin guys. Dalawang klase guys ang ituturo ko sa'yo. So yung unang yung unang klase guys ay ito ang ituturo ko sa inyo guys. Pumunta kayo ng YouTube or, or Google. Sa Google na lang guys, sa Google na lang. Pumunta kayo ng Google, i-search nyo ang cellphone frame. Dito sa Google guys, i-search nyo ang cellphone frame green screen. Then search natin guys. So ito yung mga lumalabas guys, ayan. Yung pipili nyo guys, yung ito talaga guys, yung green green po talaga para mas madali po siya guys. So kunyari guys, ito yung napili ko. Click nyo lang guys yan. Then i-hold nyo lang guys yung green. I-hold nyo lang to guys para yan, hold nyo ganyan para lumabas tong download image, yan. So click natin download image. Tingnan natin kung na-download na. Ayun, na-download na guys. Tingnan natin sa ating galleries kung andun na po guys. So ayan guys, andito na siya guys. Ayan. Then kapag na-download na kayo guys, so ngayon uh, pumunta na tayo ng CapCut. So CapCut po ang ginagamit kong editor guys, CapCut. Ayan. Open lang ang CapCut guys, pindutin ang new project. So for example guys, ay may gagawin, may gagawin akong video guys. So lagyan muna natin guys ng background. Yung kita nyo naman guys, yung lagi kong ginagamit guys na background ay yung parang nasa studio. Hanapin lang natin guys ito. Yan. So yan guys, yung background na lagi kong ginagamit. Din habaan lang natin konti.
So ang gagawin nyo guys ay pindutin nyo tong overlay. Yan. Then add overlay. So dito guys, i-add nyo yung videos nyo guys na gusto nyo i-edit or gawa ng ganong cellphone frame. So maghanap lang tayo dito guys. So for example guys, ito yung napili ko. Ito guys.
Oh, kaya nga barkada.
Ayan. Then ito guys, i-ganyan nyo lang guys. So saan kahit saan nyo gusto ilagay. Ayan. So gitna na lang natin guys. So ngayon, ipapasok na natin yung na-download natin na cellphone frame guys. Pindutin mo ulit ito guys, yung add overlay. So natapos na natin yung videos guys, diba? Nalagay na natin ito. Then add overlay tayo guys. Then hanapin natin guys yung na-download natin kanina. Ito po yun. Then i-add nyo lang guys. So ayan guys, kung mapapansin nyo is ganyan siya. So pure green pa guys. Ngayon ituturo ko sa inyo guys kung paano matanggal yung green at maiwan lang yung cellphone frame. So habaan konti natin guys, ipantay natin sa video. So ganyan lang kahaba guys, ipantay lang natin. Example lang naman to guys. Cut nyo lang guys kung ganyan yung videos nyo, kahaba lang. Split, cut, burahin ang CapCut logo. So yan na guys. Uh, i-touch nyo lang to guys, yung na-download natin. Andyan na siya. Kapag nag-white na, na yan guys, ay ibig sabihin siya na yung subject. Ngayon guys, dito sa baba guys, hanapin nyo yung remove B G. Ito guys. Yan, remove B G. Then sa remove B G guys ay pindutin nyo yung chroma key. Ito guys. Then itapat nyo to guys. Ito yung bilog na to guys. Itapat nyo sa yan.
Ayan na siya guys. Sundan nyo guys, ulitin natin. Di ba, i-tap nyo ito guys. Then ito, ito guys, yung remove video lang i-click nyo, then chroma key. I-tap nyo lang siya guys yan. Ipalabas nyo lang sa may green. Kapag nag-green na yan lahat guys, so magiging itim na yung cellphone frame. Ayan. So napansin nyo guys, wala na yung green. Ayan. Lagyan lang natin guys ng intensity ay baba, taasan pa natin guys para matanggal yung green. Then shadow para hindi siya halata guys. Dito guys sa feather edge saka clean up edge. So hindi na natin magagamit yan kasi puro yan guys, hindi natin ma-export yan. Kaya wag na natin gamitan yan. Okay na yan guys. Then check. Ngayon guys, ito, di ba maliit, so lakyan mo guys. Yung sasakto siya sa sa videos guys. Ayan, uh, nilagay natin. Yan. Itapat nyo lang siya guys, ng ganyan. Ayan. Ayan. Yan guys. So yan na. So remove, eh, ano natin. Ayan guys, oh. Yan, may cellphone frame ka na guys. O yan, di ba guys? Napakadali lang guys. Napaka-basic lang yan guys. Kayang-kaya nyo yan guys. O yan. Then, okay na tayo dyan guys. Kapag okay na yan yan guys, siyempre kapag ano, pantay na yung videos nyo, okay na. Siyempre, export nyo yan. Siyempre, ano lang to guys, hindi ko na to export kasi ano lang ito. Uh, for example lang yan guys. So ngayon guys, ang pangalawang option guys, mas madali to guys. Ito ang pinaka gusto ko guys. Na halos na hindi tinuturo ng iba. Ito guys, ituturo ko talaga sa inyo to guys. Napakadali lang guys. Nandito rin sa CapCut to. So burahin natin to guys. Tap dyan guys yung subject na buburahin din. Click delete. Ayan, delete na siya. So ayusin natin ang videos natin konti. Ayan. Ayan guys, ito yung pangalawang option. Back natin ito yung CapCut din. Hanapin natin ito guys sa baba ang ito guys, sticker. Ayan. Click mo yung sticker guys. Then dito guys, i-search mo yung cellphone frame.
Cellphone frame. Then search. So yun guys, so ito yung sa pinakaunahan po yung ginagamit ko talaga palagi. Ito guys. Yan. So dito guys, hindi mo na kailangan mag-remove background kasi hindi na po siya green screen. So mas madali dito guys sa CapCut. Kung gagamit ka ng cell, ng cellphone frame guys, dito ka na sa CapCut. Yun lang recommended ko sa'yo. Pero kung gusto mo naman ng mga ibang style guys, sa Google marami rin yan sa green screen cellphone frame. So ito na lang guys din. Ayan. Mas maangas to kasi guys, kasi medyo makapal siya. Ayan. I, i, kayo, kayo guys yung mag-a-adjust na. Kayo mag-a-adjust ng frame. Ayan. Ayan. Then tap natin, pantay lang natin para swabe. Ayan, pantay natin guys. So yun na guys. Easy lang guys sa CapCut. Gawin yung cellphone frame na gustong malaman ng ating nag-comment na subscriber nakaraan. Yan lang. So play natin. O yan guys. Then export. Kung nakuha nyo guys yung videos na to guys, so huwag kalimutang mag-subscribe and pakiclick ang notification bell. At sana nakatulong yung videos na to sa inyo guys. Maraming maraming salamat guys sa panonood. See you in the next one. Bye bye!